Tayo ng sardinas. So, ay. Nasa, so, ang laman niya po ay ngayon kakain tayo ng sardinas kasi meron nag-request sa akin. Ang susubukan natin kumain ng sardinas. Sabi kasi ni ate, susubukan natin kumain ng sardinas. So, ito na, kakain tayo ng sardinas. Sardinas 55. So, ito, apat na piraso. Maganda po ay meron tayong kanin para mas mabilis tayo kumain. Pero tikman natin. Ay! Nagsayang ako para masarap na kainin. So, mainit-init pa na. So, ito. Sarap. Sardinas. Pero mas masarap kamay, magkamay na lang tayo. So yan, walang marte. Ha? Magkamay na lang tayo. Kaso lang mainit. Ayan. Sarap. Sarap talaga. Ito pa, hmm? Ikaw nanonood, gusto ko subuhan kita. Ano? Sige, bye-bye na.